Don't wanna sleep in, 'cause I got
October twelve, twenty twenty-five, Sunday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong sampung pakarera na magsisimula sa ganap na alas dos ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of first pick six, covering races one to six, with a distance of one thousand four hundred meters, part-time Philracom benefit race. Dito po sa race number one, pampremera ko po entry number five, Full Combat Order. Si Full Combat Order po ay nang lumaban last October five. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po nagtala ng preba one twenty-six point six. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Sea Rise. Ang pinakamagandang preba pong naitala ni Full Combat Order sa distansyang one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last July twenty-seven, kung saan siya po ay nagtala ng mas magandang preba one twenty-six point two. Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Malibu Princess at Hakim. Kunin ko pong panigundo ang diadong kalahok entry number ten na napupunto na uli, Primavera, na uling lumaban last September twenty-seven. Siya po ay nagtala ng preba one twenty-six point six sa distansyang one thousand four hundred meters nung siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Queen Marchesa at Iyazaki. Pantersero ko po, entry number twelve, High Intensity, na nagpreba naman po ng one twenty-six point six sa distansyang one thousand four hundred meters last October five, kung saan siya ay pumangatlo. Doon din po sa pinaglabanan ni Full Combat Order na pinanalunan ni Sea Rise. Good luck po. Race number two, the start of first winner take all, covering races two to eight with a distance of one thousand two hundred meters. twenty twenty-five Philracom P C S O, two-year-old Maiden Stakes Race. Dito po sa race number two, pampremera ko po entry number two, Candle in the Wind. Si Candle in the Wind po ay yung lumaban last September or last October four sa distansyang one thousand two hundred meters sa kanila pong P C S O trial race, kung saan siya po ay nagpreba ng one fifteen point four nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Red Velocity. Si Hoover Dam po na entry number three ay pumang-apat naman po at nagtiyempo ng one sixteen point four, habang si Iconoclast ay pumangatlo at nagpreba na ng one fifteen point eight at si Lady Outlaw na pumanglima ay nagpreba ng one sixteen point four. Panigundo ko na rin po entry number four, Iconoclast. Good luck po.
Race number three, the start of first week five, covering races three to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Part-time Philracom benefit race. Dito po sa race number three, pampremera ko po di bandera, entry number two, Real Equity. Si Real Equity po ay lumaban last September twelve sa distansyang one thousand two hundred meters. Sa kanya pong barrier race, at siya po ay nagpreba ng one fifteen sarado. Ang huling laban niya po na itala sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last June fifteen kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point eight nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Dreams of the World at Mabuhay. Panigundo ko po, diremate, entry number fourteen, Kalanggaman Island, na huling lumaban naman po last September twenty, siya na po, po ay nagpreba ng one twenty-eight sarado nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Chef Cat at seven of Diamonds. Good luck po. Race number four, the start of second winner take all, covering races four to ten with a distance of one thousand six hundred meters. Part-tie P G A Cars, Bentley Cup. Dito po sa race number four, pampremera ko po ay mabalik buti, entry number three, Bridgestone. Si Bridgestone po ay yung lumaban last September fourteen sa distansyang one thousand six hundred meters. Siya po yung tala na magandang preba, one thirty-seven point two. Nang siya ay sumigundo sa magaling na kabayong nanalong si Ace of Diamonds. Kunin ko na rin po horse to beat, entry number one, Sherbet Fountain. Na huling lumaban naman po last September fourteen sa distansyang one thousand six hundred meters din po. Siya po ay nagpreba ng one thirty-seven point four nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayong si Varati. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the start of second pick six, covering races five to ten with a distance of one thousand four hundred meters. Part-tie M M T C I, three-year-old, imported and local challenge race. Dito po sa race number five, pampremera ko po undefeated, entry number one, Morally. Si Morally po ay yung lumaban last September fourteen sa distansyang one thousand six hundred meters. Siya po yung tanan ng preba, one thirty-eight point four. Nang tinalo niya ng dikit, ang mga kalaban niya rin ngayon na si Anytime Anywhere. Si Anytime Anywhere na sumugundo po ay nagpreba rin po ng one thirty-eight point four. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Morally sa distansyang one thousand four hundred meters na paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last August seventeen kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-three sarado nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Gain at Calculus.
Kunin ko pong pang negundo ang dehadong kalahok entry number four, Goddess Soteria. Si Goddess Soteria po ay lumaban last October four sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya naman po ay nagtala ng magandang preba rin na one twenty-four sarado nang tinalo na malayo ang mga kabayan sila Perpetuator at Grey Clark. Good luck po. Race number six, the start of second pick five, covering races six to ten with a distance of one thousand four hundred meters. Partay, Renzel and Roldan Stable, Trophy Race. Dito po sa race number six, pampremera ko po dehado, kalahok, numero two, Fearless. Si Fearless po ay lumaban last September twenty-one sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng preba, one twenty-eight point eight. Nang isa ay sumigundong dikit sa nanalong kabayo si Hot Rat Hearts. Kunin ko na rin pong panigundo, entry number four, Chef Cat. Si Chef Cat naman po ay lumaban last October five. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba, one twenty-nine point six. Nang siya ay pumangwalo sa mga kabayo sila Space Jam at fourteen de Octubre. Pero bago po yun, last September twenty-seven, sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala na mas magandang preba, one twenty-eight point six. Nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayo si Color Blast. Kunin ko na rin pong pantersero, ang malalamadong entry number ten, Desirable, na huling lumaban po last, last October five sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtiyempo ng one twenty-nine sarado nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Space Jam at fourteen de Octubre. Ang pinakamagandang preba pong naitala sa ngayon ni Desirable sa distansyang one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last September twenty kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Swakto Power Duo. Good luck po. Race number seven, pick four event, covering races seven to ten with a distance of one thousand six hundred meters. Partay, F R C Villa, Industrial and Development, Trophy Race. Dito po sa race number seven, solo ko na po, kalahok numero one, Crusading. Si Crusading po ay nung lumaban last September fourteen sa distansya one thousand six hundred meters, siya po ay nagpreba ng one thirty-eight point two. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Varati at Sherbet Fountain. Nandun din po ang couple entry ng Counter Attack na pumanlima naman po ang nagpreba ng one thirty-nine sarado. Good luck po.
Race number eight, the last D D plus one event covering races eight to ten with a distance of one thousand four hundred meters. Partay, P T Lim Hongko Construction Company Incorporated Trophy Race. Dito po sa race number eight, pamprimera ko po angat na angat sa laban, entry number eleven, Perfect Shot. Si Perfect Shot po ay yung lumaban last September twenty-eight sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba one twenty-five point four nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Madam Hayhem at Hey Jojo. Pero bago po yun, last August thirty sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one twenty-four point two nang tinalo niya ang mga kabayan sila Doña Leoncia at Basket of Gold. Kung sakali lang po, hindi maganda yung tatakbo na entry number eleven, Perfect Shot. Kunin ko pong pamproteksyon, entry number two, Modern Legacy. Nauling lumaban naman po last September twenty-eight sa distansyang one thousand four hundred meters din po. Siya po ay nagtala ng preba, one twenty-five point two. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Victorious Baby Lynn. Good luck po. Race number nine, the penultimate race with a distance of one thousand four hundred meters. Partay, the late Antonio D. Obago Junior Trophy Race. Dito po sa race number nine, pangprimera ko po yung nagbatak na nakaraan, entry number two, Elegant Lady. Si Elegant Lady po ay nung lumaban last October four sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ang ng preba, one twenty-seven point six. Nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Daniel San. Kunin ko pong panigundo, entry number three na si Gemma Bell, na huling lumaban naman po last September twenty-eight. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba, one twenty-eight point eight, nang siya ay sumigundo sa mga kabayan sila Frosty Raven at Bantay Sarado. Ang huling panalo pong naitala ni Gemma Bell sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last August thirty-one or last August twenty-three, kung saan siya po ay nagpreba na magandang tiyempo na one twenty-six sarado nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Megan Maxine at Baby Hablot. Kunin ko na rin pong Bandar Zero, ito yung number one, Brown Pirate, na huling lumaban naman po last September seven. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ang dala ng preba, one twenty-eight point four. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayan sila Super Majority at Amor My Love. Pero bago po yung last August thirty-one, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po yung tala na mas magandang preba, one twenty-six point eight, nang siya ay pumang-anim. Sa mga kabayan sila Frosty Raven at Gintong Hari. Good luck po.
Race number ten, the last race of the day with a distance of one thousand four hundred meters, Partay, Silver Bullet Production Trophy Race. Ito po sa race number ten, pampremera ka po mababa na sa laban. Entry number two, California King. Si California King po ay lumaban last September fourteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagpreba ng one twenty-nine point two. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila California Caloocan Sap at Modern Stroke. Ang huling panalo pong naitala ni California King sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last June twenty-two, kung saan siya po ay nagpreba na one twenty-eight point two. Ang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Boss Pabale at Srinagar. Kung sakali naman po hindi maganda ang ilalabas ng entry number two, California King, kukuha po ang panigundo, entry number seven, Ma'am Jen. Si Ma'am Jen po ay lumaban last September twenty-seven sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba one twenty-nine point six nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayan sila Color Blast at Shot Cut. Kunin ko na rin pong pantersero, dahil ating entry number four, Cristiano. Na huling lumaban naman po last October one sa kanya pong barrier race sa distansyang one thousand two hundred meters at siya po ay nagpreba ng one fourteen point six. Pero bago po yung last September fourteen sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one twenty-nine point two nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Caloocan Sap at Modern Stroke. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the BatangPista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next racing day schedule will be on October fifteenth, twenty twenty-five, Wednesday. Shoutout po natin ang ating mga kapista na sina Sir Marlon Durban, Sir Alex Zara, Sir Pabs Nadonga, Sir Jeng San Diego, Sir Peter Diaz at Sir Sonson Edep. Shoutout din po sa Ewing Page. Maraming salamat po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating BatangPista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang-ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!